Ay naibili, nakuha na ng ano na naibenta sa Channel 2. So ang may-ari ng Himala ay ang ABS-CBN. At sila rin, at ang Himala rin ang kauna-unahang pelikula na na-restored, no? So si Ate Guy pa rin ang una. So yung nauso na yung restoration, yung nililinis yung mga lumang pelikula, no? Nung nauso na yan, ang kauna-unahang pelikulang nilinis ay Himala. O si Ate Guy na naman nauna. Always the first, di ba? <laughs> Tapos sinundan na lang, nasunod na lang yung iba sa mundo. At si Ate Guy din yung kauna-unahang pelikula na nirestored ng 4K. 4K ah. Mas mahal daw yan eh. Yung 4K restoration. Maliwanag talaga. Kaya eh, yung buo na yun. So yung si Ate Guy, yung Himala ang kauna-unang nirestored na pelikulang Pilipino, yung Bona naman, yung kauna-unang pelikulang Pilipino na na-restored in 4K. Na milyon daw yan, milyon-milyon ang gagastusin. At dahil napag mo naman talaga yung Bona, parang bago, bagong-bago. Napanood niyo ba yung Bona? <laughs> Bagong-bago yung Bona. Ang nakakatuwa, napakaganda. Eh ako naman, dahil napanood ko yung Bona, sa Ayala Mall isang beses. Tapos dumating nga si Ate Guy. Tapos pagdating sa UP, tatlong beses ko siyang napanood. O, apat na beses kong pinanood yung Bona, no? Ako lang yata yun. <laughs>